Hello mga kabarangay. May hinog na naman ang papaya natin, no? Ayan po. Kaya pitasin natin. Ayan mga bunga nila mga kabarangay, oh. Hinog na. Kaya kunin na natin. Po mga kabarangay, kunin natin to. Sobrang hinog na to. Ayan. Yung isa naman, ayan po. Ayan. Kunin na rin natin to. Sarap sukahan to mga kabarangay, oh. Ayan po, laki. Yung iba, iwan natin. Ayan. Mga kabarangay. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. God bless.